Umaalog tong nasa ilalim. Baka matanggal yung pinakaano niya, yung tornilyo. Delikado to ah. Hindi ko pala nahigpitan. Maalog oh. Wala pa naman akong dalang tools. Sa wakas, andito na tayo. Ayan mga boss, Arco DRT. Time check, 4:42. Tagal ko pa madyak ah. Magtatatlong oras din. Umalis ako ng bahay sa Valenzuela. Mag-aalas 2 eh. Ayan, 4:42. Nakarating tayo dito. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Miyerkules, November 19. Samahan niyo ako. Magbike tayo, punta tayo ng DRT sa may Arco lang. Time check, 1:51. Nandito na ako sa Marilao. Philippine Arena na. Dito ako dumaan, Bypass Road, Santa Maria. Sarap magbike dito. Mahangin. Sarap. Pa-traffic lagi dito sa Guyong. Kahit anong oras. All Home, Santa Maria. Andito na tayo sa ano, Pulong Buhangin. Dati nakapag-vlog na ako dito eh. Kennel, American Bully. Lapit lang dito yun eh. Saka yung farm niya no, Boss Joel. Doon ko nabili yung SC ko eh, San Conure. May daan dito eh. Garden of Peace Memorial Park. Malapit na tayo sa ano, Norzagaray.
Time check, 3:29. Nandito na tayo sa Norzagaray. Alikabok lang. May dumaang truck kanina eh. Dito tayo sa kaliwa. Ito papuntang Bitbit eh. Dito naman papuntang Angat. Anong lugar na ba to? Poblasyon Norzagaray. Hiromitsu. Ginagawa pa lang. Ito na pala yung arko ng ano eh, Angat. Nakakatakot lang mag-vlog pagka naka-clicks. Di pa ako sanay. Dito maganda view. Hinto tayo saglit. Ganda ng view. Nakaka-relax. DRT na ata yan eh. Sarap dito, mahangin. Pamilihang bayan ng Angat. Kakanan tayo dito. Tapat ng ano, sementeryo.
Grabe, alikabok. May mga naliligo rin dyan eh. Pagkalinggo. Daming tao dyan. Yan sa baba. Dito ata yung pagawaan ng ano. Graba. Ayan o. Buhangin. Bili muna tayo ng buko. Ngayon pa lang ako iinom eh. Ito yung bike ko. Mountain Peak Expert T T7000. Stock. Wala pa akong pinapalitan dyan. Anong lugar na to? Anong lugar na to? Santa Lucia. Yan, buko muna tayo mga boss. FT na rin tayo, siomay. Larga na ulit tayo. Busog ako sa siomay ah. Sarap eh. Daming baka oh. Barangay Baybay, Angat, Bulacan. Ahon na. Mahina ako sa ahon. Ganda dito. Medyo malapit na tayo.
Umaalog tong nasa ilalim. Baka matanggal yung pinakaano niya, yung tornilyo. Delikado to ah. Hindi ko pala nahigpitan. Maalog oh. Wala pa naman akong dalang tools. Lakas ng hangin. Buti may nahiram ako ditong tools mga boss. Dito sa vulcanizing. Mahigpitan na natin to. Delikado kasi baka mahulog yung tornilyo.
Sinong Sene? Hindi daw lang Cedric. Ah, hindi na ako sa kusal yun eh.
Pwede na siguro to. Pagka pupunta kayo dito, sobrang alikabok. Ayan o, kaya winawalis nila. Kasi maraming dumadaang malaking truck dito eh. Sa wakas, andito na tayo. Ayan mga boss, Arco DRT. Time check, 4:42. Tagal ko pa madyak ah. Magtatatlong oras din. Umalis ako ng bahay sa Valenzuela. Mag-aalas 2 eh. Ayan, 4:42, nakarating tayo dito. Hindi na tayo papasok dun sa loob. Nandito lang ako. Bali, pangalawang beses ko nang nakapunta dito ng nakabike. Una ako nagpunta dito, 2021, gamit ko yung ano, Mountain Peak ko. Ngayon lang ulit ako nakabalik dito ng nakabike. Madalas naman akong pupunta dito pero nakamotor. Ayan, picture lang tayo tapos uwi na rin ako para di tayo abutan ng dilim. Dali pa naman dumilim ngayon. Minsan 5:30 lang, dilim na. Pagka nagmamotor ako minsan lumalabas ako San Miguel na eh. May ikot ako. Welcome, Doña Remedios Trinidad. I love DRT. Ayan, picture lang muna tayo dito.
Okay, time check, 5:02. Pabalik na ako ng Valenzuela. Baka kasi abutan tayo ng dilim, mahirap na. Wala pa naman akong dalang ilaw. Malubak din sa ano eh, Santa Maria eh. Ayan mga boss, 5:30 na. Medyo madilim na. Dito pa rin ako sa Angat. Ganda ng simbahan dito. Daming ibon ah. Ingay eh. Philippine Arena na. SM Marilao na. Lapit-lapit na. Okay mga boss, andito na ako sa Malanday. Medyo malapit na to sa amin. Dito ko na lang tatapusin tong video na to mga boss. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kita lang ulit tayo sa susunod na video. Laspag ako ah.